Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw. As of two P M subong nga Miyerkules, nagdangat sa sixty-nine, sesenta y nuwebe ang nagkalamatay bangod sang six point nine nga linog sa probinsya sang Cebu. Diri sa Negros, mabaskog man nga pagtayog ang nabatyagan sang kagabi. Yaring report.
Nagaidas lang kag may mga nagainabot pa nga mga bangkay nga nabutang sa body bags sa gwa sang Cebu Provincial Hospital sa Bogo City sa Cebu kaina. Ang Bogo ang nangin sentro sang six point nine magnitude nga linog mga alas diyes sang kagabi. Ang mga dalan naglinitik sa kakusog sang pagtayog. Ang mga balay nawasak. Pati fast food chain wala makaluwas. Wala may ginpili nga halitan ang pila lang ka segundos nga linog. Sa San Remigio sa Cebu, ang isa ka makahalawat-hawat nga hampang sang basketball nangin isa ka trahedya bangod may nagkalamatay man. As of two P M sini nga hapon, sesenta y nuwebe ang kumpirmado nga patay kag masobra sa isa pa kagatos ang pilason sa Cebu. Sa Negros Occidental, mabaskog man ang linog nga nabatyagan sang kagabi. Intensity five sa Bacolod City. Gani kutob sa mga empleyado sang B P O companies nga yara sa ibabaw sang building nagpanaog para likaw sa disgrasya.
Ang ano?
Sa mga balay, nabatyagan man ang linog. Daw ginayag ang aquarium pati na mga appliances sa kakusog sang pagtayog. Sa Hinigaran sang sini nga aga, nakit-an nga may damage ang likod nga parte sang Santa Maria Magdalena Parish. Ini ang simbahan nga maagyan lang sa highway kung magbiyahe pa sur sa may tabok lang sang plaza sang Banwa. May porsyon sang likod sini nga naguba matapos ang linog. Suno sa kay Father Gerardo Caro Junior, ang parochial vicar sang amo nga simbahan, gina-assess pa sang municipal engineer ang simbahan para makit-an kung mayara pa gid ini sa mga damages.
And si Father Fred at the same time inang naga-recommend man nga ipa-assess gid. Subong hindi pa man kami ka desisyon kung ipasira ni ang simbahan kay wala pa man sang official report and assessment coming from the experts. So mo pala nang amon nga mahatag nga info as of now.
Oh. So hindi man close siya ang simbahan subong niya.
Hindi man niya close, so open gid gihapon.
eighteen fifty-eight pa gintukod ang amo nga simbahan, kani kinahanglan anay ma-assess kung bala may iban pa gid nga mga nahalitan. Nagapabilin sa gihapon nga bukas ang amo nga simbahan. Wala naman sa maging report nga nasamaran o kung napilasan sa probinsya sa Negros Occidental matapos ang makusog nga linog.
Isa ka donation drive ang pagasuguran sang lokal nga panguluan sa Bacolod para magpadala sang bulig sa mga kauturan naton dito sa probinsya sang Cebu nga nahalitan sang linog.